So ayun po ano, ang pag-uusapan po natin ngayon ay isang epidemya na kumakalat sa Facebook ngayon mula noong nine years ago pa at ginawa ni Kong, at ito ay upgraded na ngayon. At susubukan nga po natin yan sugpuin at uumpisa na natin ang usapang Thou Shall Not. At uumpisahan nga natin yan sa number ten, Thou shall not post every action you make. Ito po yung mga tao na pagkagising pa lang sa umaga, any status na nila, yung mga ginagawa nila. Woke up like this, uh, to toothbrush, uh, kakain, kung ano-anong pinaggagawa nila na ipopost pa. At ito ang upgraded version niyan ngayon, twenty twenty-four, na ginagawa nilang my day ang kanilang buong istorya, buong araw. Kaya nagiging hindi na my day, nagiging my life.
Gago!
Ginawa mo ng my life yung my day mo eh, no? Walang may pake dyan, wala. Walang may pake. Number nine, thou shall not make the status post chat box. Ito yung mga, ano eh, mga karamihan dito, mga lovers na nagko-comment, nagpapalitan ng reply dun sa status na pinapakita nila sa buong mundo na uh, sila ay malambing sa isa't isa at ginawa lang chat box yung ano, comment section. May chat box po, no? May chat box at doon po kayo maglambingan. At ito naman yung upgraded version niyan ngayong twenty twenty-four na napupuno yung status post ng mga comment na walang katuturan. Katulad ng, dali mo yan dito sa Mindanao. Kung ano-ano mga comment, may mga kwento-kwento pang malalaman, tapos sampung libo, mga ganun-ganon, kung ano-anong comment. Ginawa niyo pong chat box yung ano, no, yung status post. May G C na po tayo, may mga nagawa na po tayo G C ngayon twenty twenty-four, no? Doon kayo mag, mag, mag-message ng kung ano-ano mga walang katuturan.
Huwag kayo iiyak.
Number eight, thou shall not greet people H B D. Di ba araw-araw po may mga nag-birthday sa Facebook, nag-notify sa atin. At may makikita ka mga greetings doon na H B D. Ano naman po bang mahirap sa pagbati ng happy birthday? Tatype mo lang naman happy birthday. Mahirap ba yun? Mahirap ba yun? Tapos ito yung upgraded version ngayon, twenty twenty-four. May babati dyan, ito yung sa pinaka-close eh. May babati dyan na napakahaba ng caption, tapos may combo pa ng picture yung dalawa. Tapos, doon na sila lahat babati, mga kaibigan mo, kamag-anak, mga relatives, lahat ng kakilala, doon na sila babati lahat. Hindi na binati yung talagang may birthday. <laughs> Number seven, thou shall not post works, edi sa puso mo. Works, edi sa puso mo. Wala pong works sa puso mo. Meron ba? Meron works at Krusty Krab. Puta. Sino nag-work sa Krusty Krab? Squidward lang, tsaka si SpongeBob. Number six, thou shall not post what's obvious. Ito yung mga post na obvious na nga, pinopost pa. Tulad niyan, may, may darating na balita na may bagyo, may paparating na lindol o kung anong, ano, na lahat naman nakakaranas doon sa lugar nyo. Tapos ipopost mo pa. Eh, parang obvious naman, <laughs> di ba? Ba't ipopost mo pa? Eh, lahat, halos lahat kayo magpo-post ng ganun para kayo mga tanga, di ba?
At ito pang matindi ngayong twenty twenty-four. Kung saan may sakuna at trahedya, eh doon pa sila pupunta at doon sila magbibideo at ipopost nila para meron silang mga views at kumita. Number five, thou shall not palike pictures or videos. Eh ngayon twenty twenty-four, eh ginagawa naman talaga lahat yan ng mga ano, na kailangan magpa-like or magpa-share or subscribe sa ating mga post. Pero nasa sa tao na yan kung ilalike ka talaga nila o i-share ang mga gawa mong content. Number four, thou shall not send me a game request. Usong-uso yan dati, mga nine years ago, na nagsisend ng mga game request sa Facebook at sa, kahit sa Messenger meron yan. Mga Farmville, mga kung ano-anong laro, nagsisend na ako. Ngayong twenty twenty-four naman, ang sakit sa ulo na nagkakalat ng mga link ay ang mga sugal. Kung ano-anong sugal ang pinopromote nila, kung ano-anong link ang lumalabas at nagsisend sa'yo. Mag-ingat po tayo sa mga pagpipindot ng link dahil minsan ay mga scammer po yan at pwede po tayong ma-scam o ma, ano ang ating mga private data. Kaya da, ano lang, ingat-ingat lang sa paggamit at pag-click ng mga li-, link. Number three, thou shall not selfie every thirty minutes. Skip na natin to kasi parehas lang naman to. Nung number ten na minay day mo yung my life, minay, ginawa mo ng my life yung my day mo. Number two, thou shall not like your own post. Para ka naman talagang tanga nun. Kung unang-unang post mo pa lang, eh, nilike mo na yung ano mo, tapos ikaw din yung nag-comment, para nakipag-appear ka sa sarili mo na ang galing-galing mo. Pwede kang maging proud sa sarili mo, pero wag mo lang, wag mo unahan. Hayaan mo muna sila ma, ano, mag-comment at mag-like ng mga gawa mo. Tsaka doon mo lang i-like yung ano mo, para hindi halata na <laughs> nag-like ka sa sarili mong gawa, di ba? Number one, thou shall not feel guilty. Ito yung mga guilt trip na mga posts mo, mga share this if you hate cancer, if you hate, ano. Sino ba may gusto ng cancer? Sino ba gusto may sakit? Diba? Sinishare niyo yung mga ganyang bagay. Tapos meron pa doon yung type amen, like, like this, if you love Jesus. Sino bang, <laughs> sino bang taong hindi love si Jesus, di ba? Parang ay mga ano eh, common sense, di ba? Common sense. At ito naman yung pinaka-toxic na user sa Facebook. Top one yan ngayong twenty twenty-four. Ito yung mga tao, ginagalit nila, pinoprovoke nila, na magalit, ma, umano, lumabas lahat ng ugali ng isang tao, kung ano ang nagsasabi nila, tapos ilalabas nila yung mahiwaga nilang sandata na cellphone, camera, at bibidyohan nila kung ano ang anong caption na yung ilalagay doon sa post nila at sila ay kikita na, at yan ang nangyayari ngayong twenty twenty-four. At ayan, hanggang dito na lang. Congratulations nga pala sa iyo, Cong T V, at ikaw ay nakasal na. At ito, na-miss ko lang yung mga videos mo dati. Inuulit ko lang ngayon para kasi para ma-, gusto ko sa inyo ma-, mapanood ulit. Eh, napanood ko kanina, ginawan ko ulit siya ng upgraded version naman ng gawa ko. Yun lang. At maraming maraming salamat sa nanonood. Please like and share this video. Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli.